Mahal na mahal kayo ni Mama. Um, kahit na mahirap, kakayanin ko para maibigay ko yung mga pangangailangan nyo. At saka kaya natin to. Lagi ko sinasabi sa inyo, wala man kayong tatay, pamilya tayo, buo tayo.
Mula raw noong nasa sinapupunan pa niya ang panganay na anak at hanggang sa isilang ang kanyang bunso, inakap na ni Manilyn ang sakripisyo ng pagiging magulang. At hindi lang ito para maging tanglaw, kundi maging haligi na rin para sa kanyang tatlong anak.
Naghiwalay po kami nung kalibin ko po. Tapos po, uh, three months yung bunso ko noon. Kailangan ko po ng magtrabaho para po ano, wala po akong ibang maasahan sa mga bata. Kaya ginawa ko po, pasan-pasan ko yung baby ko, nagka-car wash po ako. Tinatry ko po na mag, maghanap ng mapapasukan. Kasakasama po yung bata. Nag-a-apply ako, mananahe. Nag-apply po ako sa pagiging mananahe, sa hotel po, nag-lady guard po ako. Kasama yung mga bata sa, ano po, sa guard house po.
Hindi nagpatinag si Manilyn sa mga binatong pagsubok sa kanya ng tadhana, kaya patuloy ang pagkayod niya para manatili silang magkakasamang mag-iina.
Dumating po sa punto na kung saan-saan po kaming ampunan napunta. Kinausap po ako ng D S W D na kailangan kong pumirma, tapos paghihiwalayin kami ng bata, iiwan ko sa ampunan. Pero hindi po, hindi ako po pumayag kasi po wala na nga silang tatay, tapos mawawala pa sila ng nanay. Kaya kinaya ko po. Kinaya ko po na mag-isa sa tulong po ng Panginoon.
My name is Teacher Manilyn.
At dahil sa tulong ng mga naging kaibigan niya, natupad ang isa sa mga pangarap ni Manilyn. At yon ay ang makapagturo. Sa katunayan, isa na siyang online English teacher sa mga estudyanteng dayuhan mula sa Hong Kong at China.
Sa ngayon naman po, kahit na mahirap, makita ko lang po silang masaya. Nakakabawas po yun ng hirap na pinagdadaanan ko, ng pagod, nakakawala po ng pagod.
Ang kwentong ibinahagi sa atin ni Manilyn ay hindi kwento ng kabayanihan. At hindi rin ito kwento ng katatagan sa mga pagsubok. Para sa ating lahat, madali itong damahin dahil ito ay kwento ng isang ina. Nung hapong din yon, ibinalita namin kay Manilyn na may isang estudyanteng banyaga na nais kunin ang serbisyo niya bilang English teacher. Ang kondisyon, nais munang malaman ng kliyente kung kaya niyang isalin ang ilang salitang Tagalog sa Ingles. Nako, may pagkamisteryosa ata itong estudyante dahil may suot pang face mask. Ayan na, Manilyn, at meron pa siyang inihandang flashcards, ha? Ready na rin sana ang ating bida.
<laughs> Oh. Oh, that is gigil. When you are so surprised uh, with something that is, uh, in Filipino, it's a language gigil. Tampo.
At hindi mo nabigo ang iyong estudyante. Tama lang na ikaw naman ang bibigyan namin ng magandang balita.
Ikaw ay nasa...
Hi, Manilyn! Ikaw ay na...
Thank you po. Thank you po. Sorry po, yung iba po, mali. Akala ko po ano, Korean, baka hindi po masatisfy. Sorry po.
Magkahalong pagkamangha at tuwa ang nadama ni Manilyn sa aming unang pagkikita.
Ano feeling mo ngayon?
Masaya po. Para po sa mga anak ko to. Para po sa mga anak ko to.
Gaano mo kamahal ang mga anak mo?
Sobra po.
Labis mo kaming pinahanga, Manilyn.
Kahit kulang tayo, lagi ko sinasabi sa inyo na pamilya tayo. Si God ang papa nyo at hanggat kaya ni Mama, kakayanin ko. Hanggat kaya ng katawan ko, bibigay ko.
Mabuti pa'y sumama ka muna para makita mo kung saan nakapwesto yung kausap mo kanina. Naroon din kasi ang una naming sorpresa para sa'yo. Ang mga malalapit na tao na humanga sa iyong kasipagan at kabutihan, eto at nag-alay ng mensahe para sa'yo.
Isa lang ang masasabi ko kay Manilyn, isa siyang super mom.
Kasi, <laughs> si Ma'am.
Um, from basurero, car wash girl, then tindera, and then ngayon, isa na siyang online E S L teacher.
Malaki rin daw ang utang na loob ni Manilyn sa kanila. Sila raw kasi ang kanyang naging sandala noon.
Merry Christmas, Ate Man! I wish maging masaya po ang Christmas nyo and gagamitin ko na rin po ito para magpasalamat sa inyo. Uh, marami po kasi ako natutunan sa inyo as a person, sa personality nyo at sa pagiging single mom nyo. Thankful po ako kahit sa short time na magkasama tayo, naging close tayo at di ko po makakalimutan lahat ng enjoyable moments natin.
Ang sarap naman nun. Ano pakiramdam na makarinig ng mga ganitong klase mensahe?
Ah, ano po, nakakatuwa po na, na ano po nila ako, na-appreciate.
At dahil linggo-linggo ay Pasko rito sa Wish Ko Lang, hindi pwedeng mawala ang mga inihanda naming regalo. Supply ng pagkain ninyong mag-iina, mga damit, laruan, at ang bagong heavy-duty na sewing machine na magagamit mo pang negosyo.
Ito!
<laughs> Yan, di ba? Sabi niya, nananahi kayo, ayan ito. Para at least may makina na kayo. Kakayanin mo yan, ha?
Opo, thank you.
Sabi, ginagawa mo, makakayanin mo rin yan.
Opo.
Ha?
Thank you po. Maraming salamat po sa Wish Ko Lang.
Sige. Sige. Hindi raw masusukat ang tuwa na nararamdaman ni Manilyn dahil sa mga biyayang dumating. Sige, sige, oh.
Thank you po. Maraming salamat po.
Naku, ha, congrats, ha?
Opo.
Ang galing, asipag mo talaga.
Thank you po, ma'am.
Ha, nakaka... Umpisa ito ng bagong kabanata para kay Manilyn. Panatag kami na sa angking kasipagan at pagmamahal niya bilang ina, hindi imposibleng isang happy ending ang naghihintay sa kanilang mag-iina.